So ngayon ay pag-usapan po natin ang huling play sa rematch ng Golden State Warriors kontra sa San Antonio Spurs mga kaibigan. Solid ang ginawang depensa ng Warriors sa play na ito para silyohan ang panalo. Pero mas ibigay natin ang malaking credit sa depensa ni Gary Payton to na tumao kay Fox at Draymond Green para kay Wemby sa ilalim. Mahusay na pagkakadepensa ni G P two kaya naimintis ni Fox ang game-winning buzzer beater sana para sa Spurs guard. Tingnan natin ng may bagal ang ginawa ni Payton, gusto ko yung timing ng kanyang paa dito sabay sa kaliwang paa ng binabantayan kaya nabigyan talaga dito si Fox ng pressure sa depensa mga kaibigan. Nakasabay siya sa galaw ni Fox hanggang sa bitawan nito ang bola. Masasabing isang solidong defender talaga si G P two na pailing pa pagkatapos. Kay Draymond Green naman solid din yung pagkakabox out niya kay Wemby, hindi nakagalaw na maayos ang alien sa ilalim. Pinag-uusapan ng maraming fans ang huling play ng Spurs, sabi nila bakit nga daw hindi binigay ni Fox kay Wemby ang bola. Kasi para sa akin din mga kaibigan dapat ipinasa kay Wemby ang bola kasi may size advantage siya kay Dre. Sa tingin ko posibleng ma-foul pa ni Draymond si Wemby, mataas po ang chance nilang ipanalo sana ang laban na ito kung binigay kay Victor ang huling play. Sa tingin ko desisyon ng coach na ibigay kay Fox ang huling tira, kasi kung sakaling magmintis ay posibleng matatapik pa ni Wemby sa ilalim. Dalawa kasi option nila, medyo kakaunti na rin lang kasi ang oras talaga kaya yun na nga ang nangyari. Solid defense para sa Dubs lalong-lalo na kay G P two at Draymond. Marami ang nagsasabi na kung si Gregg Popovich yun ay kay Wemby niya ibibigay ang bola kasi maliit ang bantay. Klarong-klaro na para kay Fox ang huling play na ginuhit ng coach ng Spurs. Masakit na panalo ito para sa team ng San Antonio kasi perfect record lang naman sila na five zero sa home court nila sa hindi pa sila tinalo ng Dubs at dalawang beses pa talaga. Kaya maging si Wemby ay sinabing tinulungan daw ng referee ang Warriors na manalo laban sa kanila. Parang hindi po talaga tanggap ng Spurs big man na natalo sila sa Warriors. Puro comeback ang panalo ng G S W sa Spurs, nag-choke sila ng dalawang beses. Dahil rin yan syempre kay Stephen Curry hindi nila napigilan ang bagsik ng greatest shooter, pinulbos sila ng kalaban sa sarili nilang pamamahay.